Hello, beautiful souls. This is another reading. Love reading para sa inyo or the collectives, okay? But hindi lahat makaresonate dito. So, takes what resonates and leave the rest. So, pwede tong vice versa. Put yourself in a situation kung saan kayo nakaresonate. And this is a timeless reading. So, kung kailan nyo ito mapanood, if nakaresonate kayo, then this might be your story or your reading. So, let's start. This is a love triangle reading. Okay? So, para sa mga may alam na merong ka-love triangle yung person nila. Or ka-love triangle yung kayo. Basta love triangle <laughs> reading. So, let's see. I have this. This is one of the options sa aking private reading, personal reading. So, if you want to book a private reading, September is now open. August is now closed because it's fully booked na. So, but if you want to book a private reading with me, punta lang kayo sa aking bio, sa profile ko, dito sa YouTube channel. Punta kayo sa bio and may link ako doon ng aking Facebook page and tap that link and message me there. So, let's see. Love triangle reading. Sino maka-resonate nito? Kaninong story ito? Love triangle reading. Love triangle reading. Kaninong story to? Sinong maka-resonate dito? Love triangle reading. Okay, parang gets ko na yung story. So, ano yung nararamdaman niya para sa'yo? Magulo yung isipan niya. Parang feeling niya sa inyo or sa'yo is gusto niya munang magpahinga. Gusto niya muna ng peace of mind kasi parang napapastress na siya. Siguro nag-aaway kayo nito, nagrereklamo ka dahil alam mo, 'di ba? Alam mo yung mga nangyayari. So, syempre, nagtatalo kayo nito at nai-stress siya sa mga nangyayari ngayon. So, Because of the clarity nga, no? This person is either you are married or vice versa. So anyway, may clarity kasi dito. So hindi siya makapag-decide sa ngayon sa mga nangyayari. And meron siyang feeling that gusto niya makipagbalikan sa'yo or gusto niyang bumalik sa'yo, makipag-ayos sa'yo. Hindi lang pa talaga siya sure sa ngayon. Dahil nga siguro sa mga pinagdadaanan ninyo, nag-aaway kayo, hindi kayo nag-uusap, or ikaw ba, ayaw mo ba siyang kausapin or something. So parang, siguro para sa kanya hindi muna ngayon. Parang sa kanya, pahinga muna, ipahinga ko muna to. Siguro pag mag-cool down na yung sitwasyon, and saka ko na siya kausapin at ayusin namin ang lahat kung kaya pa. Dito kasi sa isa, na napamahal siya dito. Nahulog siya dito sa isa. Minahal niya to, kaya nga hindi pa siya nakapag-decide. Kasi tong person na to, minahal niya to. Napapa-challenge talaga siya ngayon sa sitwasyon. Kasi may pangako din ata to siya dito sa isa eh. May pangako siya dito sa isa and they have this full of parang intimacy, dalawa. Yun yung nagigets ko dito. Attraction, this person is very much attracted to this person. Nagagandahan ba siya dito? Or more on, baka may nangyari na sa kanila. Something. So, pero, napapa-challenge talaga siya dito. Nahulog kasi siya. Pero alam mo yung parang ginagawa niya yung best niya. Naglalakas loob to siya na i-manage yung situation. Pero nagkaroon nga ng clarity. So ngayon parang hindi niya alam kung anong gagawin niya. See? Nagsisinungaling din siya dito sa isa. Pero para hindi lang ata sila maghiwalay. Nagsisinungaling siya dito. So ano ba yung gusto ng person mo sa'yo currently? So what does your person want from you currently? Gusto niya talaga na mabalik kayo sa dati or magkabalikan kayong dalawa. Yung mabalik yung pagmamahalan ninyo. Or magkabalikan kayong dalawa. Kasi naniniwala pa din naman siya doon. Baka married kayo yung married dito. Para sa kanya, worth it ka pa din na person or babae. Wife material pa din nakikita niya sa'yo. Para sa kanya, ikaw, kung ikaw man yung asawa dito, ikaw pa, parang, para sa kanya, asawa ka pa din niya. Parang ganun. Asawa ka pa din niya. Yeah.
And lumalabo na nga lang yung sitwasyon, pero para sa kanya, naniniwala pa din siya sa pagmamahalan ninyo. In a way, nahihirapan lang talaga siya, nabibigatan siya ngayon sa sitwasyon dahil feeling niya parang pasan na pasan niya yung burden ng problema ng pagsasama ninyo at nila. So, mistulang walang tumutulong sa kanya <laughs> kasi syempre, problema niya to. So, ganun yung feeling niya na parang ganun kabigat yung problema niya. So, alam mo yung iniisip niya kasi dito, kung aalis siya sa'yo, kung maghiwalay kayong dalawa, baka mapunta ka sa iba or mag-move on ka, gumanda ka, sumeksi ka ba, at hindi mo na siya babalikan pa. Tapos during that time siguro, saka siya na gusto niya nang bumalik sa'yo tapos ayaw mo na. So parang iniisip niya din yun, nag-iisip din siya ng future. So parang kaya hindi niya gustong bitawan ka dito. Isa pa, para sa kanya, ikaw yung asawa niya. So nag-isip talaga siya dito ng idea kung paano kanya kausapin. Baka hindi kayo nag-uusap ngayon. So nag-iisip siya dito ng idea. Ang problema kasi dito din sa isa, may pangako siya dito. Nangako siya dito ng new beginning dito sa isa. See? So, dito sa isa, parang what he or she wants from this other person currently. This person want to communicate with this other person. Communication talaga yung nakikita ko dito sa kanilang dalawa. <clears throat> This person, sa totoo lang, even if sabihin natin na niloloko niya to, attracted talaga kasi siya dito eh. Para sa kanya, yung attraction na yun, nahulog siya sa pagmamahal. But not to the point na same ng pagmamahal sa'yo. Siyempre, pag pwede tayong magmahal ng dalawa. Pero in a different way talaga yun. Hindi pwede pareho. I don't know lang sa iba, sa mga may culture or something. Pero naniniwala ako, pwedeng mahal mo siya. Pwedeng mahal ko to, mahal ko to. Pero magkaiba. Iba yung pagmamahal ko dito sa isa. Iba yung pagmamahal ko dito sa isa. Pwedeng may ganun. So, ganito yung nakikita ko dito. So, kahit sabihin natin na sobrang attracted siya, niloloko pa rin niya to kasi nga meron kayo, parang meron siyang responsibility sa'yo, hindi ka niya iiwan. Nagkakaroon na din siya dito ng realization na alam niyang mali yung mga nagagawa niya sa'yo. So, siguro may mga naririnig na din to siya ng mga judgment from friends or from mga posting mo siguro or from family, ganyan, mali yung ginagawa mo, hindi dapat yan, mga ganon. So, ano ba yan si ano, ano ba yan si ganyan. So, Gusto niyang kausapin tong isa. Might be to give this person a clarity, okay, sa mga pwede mangyari sa kanila. But that doesn't mean na kakausapin niya to at mag-i-stay siya dito like for life. Kasi feeling ko sa'yo siya eh. Babalik siya siguro talaga sa'yo. So, yun, this is what this person want from this other person currently. But then, napapaano talaga to siya, napapatukso siya na mag-offer talaga dito ng new beginning kasi nga nahulog din talaga siya dito. Lalo na pag nagkaaway kayong dalawa. So, parang dito siguro siya nakakahanap ng comfort or something ganyan. So, what is the next 3 months hold for the both of you? So, parang feeling ko dito, parang same yung mangyayari. Kasi dito, the next 3 months hold for the both of you, parang ma-end yung cycle ninyo. Dito, parang hindi ko lang alam kung ikaw yung mag-end ng pagsasama ninyo towards the changes in your life. May cycle na ma-end. Parang, ika-cut off na natin to kasi I just really want to have some changes in my life. Let's see, let's clarify. I think ikaw to. Kasi yung person mo dito ang ay hindi papayag. Hindi siya papayag na mawala ka. Or aalis ka. Ikaw. Parang might be the next 3 months is ikaw na mismo magde-decide dito na maghiwalay na tayong dalawa. Pero yung hindi papayag yung person mo dito. Hindi siya papayag. This person will going to take the leap of faith talaga towards a new beginning with you. Kaya makipaghiwalay siya dito sa isa. So, dito sa isa, maghiwalay sila dalawa. Makipaghiwalay siya dito para maayos yung kayo kasi ikaw na dito eh, parang sinasabi mo na na maghiwalay na tayo kasi hindi ko na kaya, parang maano man yan, you know. Pero hindi siya papayag at ito yung hihiwalayan niya para sa'yo. The next 3 months. See? Feeling ko hindi naman din to siguro sabihin natin na hiwalayan niya na lang at hindi niya kakausapin or sabihin na natin na i-ghost niya na lang to. I can see here na sasabihin, mag-uusap to siguro or kakausapin niya naman siguro tong person na to. At sasabihin niya yung totoo dito. Magbibigay siya dito ng clarity. Bakit kailangan nilang maghiwalay dalawa. So, nakikita ko kasi dito, parang hindi ma-appreciate ng other person yung magiging decision dito. Madidisappoint siya. At dito sa disappointments na to, syempre may mga drama dito sa kanila, 'di ba? May mga iyakan, may bakit ganyan, bakit ako, bakit ganyan. So, dito siya magkakaroon ng parang unsureness.
Parang magkakaroon dito ng unsureness na, kaya ko ba iwan to? Kasi magi-guilty siya eh. <laughs> Alam niya yung kasalanan niya. Magi-guilty siya sa mga pwedeng mangyari. Sa gagawin niyang paghiwalay. So, pero kahit ganun pa man, dahan-dahan din sila nitong maghiwalay. Dahan-dahan din sila nitong mawawasak. Kasi dito na hindi magiging masaya yung pagsasama nila. So, your communication, how your communication flow be, babalik siya sa'yo. Mag-o-offer talaga siya sa'yo ulit ng love. Kasi ayaw <laughs> ka niyang mawala. So, kaya mag-o-offer siya sa'yo ulit ng love. Liligawan ka na to ulit. At isipin niya kasi yung responsibility ninyo. Iisipin niya yung family. Iisipin niya ito. At isipin niya yung pagkakamali niya sa panloloko na ginawa niya sa'yo. Bakit naging ganito yung sitwasyon ninyo? Bakit hindi naging masaya because of this? So parang, yes, totoo, maiipit siya sa sitwasyon. Maiipit talaga to siya. Kasi iisipin niya din to eh. Parang hindi siya makakatulog sa gabi. Thinking about this person as well. Sa pagbabalikan niya sa'yo. So, dito sa point na to, parang urong-sulong to siya. Hindi niya alam kung papunta sa'yo, papunta dito. Papunta sa'yo, papunta dito sa isa. Ready na ba siya talaga mag-move forward and never look back from this? Ready na ba talaga siya na iwan to at mag-stay sa'yo? So, ganun siya. Hindi, kahit pa sabihin natin na niligawan ka niya ulit, babalik siya sa'yo or magkakaayos kayo dahil ayaw niyang mawala ka. Iniisip niya pa din to. Concern pa din siya dito sa isa. Hindi pa rin siya nakakatulog sa kakaisip about this person. So, pero nagkakaroon na kasi dito sa kanya ng realization. Alam niyang mangyayari. Maghiwalay din talaga silang dalawa. So, parang, ito kasi yung, parang kung magko-commit ba siya dito sa isa. Hindi, kasi hiwalayan niya to. Maghiwalayan niya to para sa'yo. And, sa'yo naman, this person will going to offer you victory. So, parang mag-o-offer siya sa'yo ulit ng goals together, plans para sa inyo, sa family. Parang ayusin niya ba? Ayusin niya na to. So, ano yung magiging outcome nila dito? Hiwalayan. Maghiwalay talaga sila nito. Masasaktan tong isa. Parang no choice siya, kundi kailangan umalis talaga. At ano yung magiging outcome ninyo? New beginning. So, magkakaroon ng new beginning dito sa inyong dalawa. Though, meron pa ako nakikita dito na may mga unsureness din dito about decision. Let's clarify this.
See? This person was still also trying his best to manage the situation about this other person. Kasi malulungkot siya. Sa totoo lang, malulungkot siya nang wala itong taong ito. Ngayon na magkakaroon, wala talaga silang magiging communication nito. Parang magiging cold yung connection nilang dalawa nito. Dahil na din sa clarity, dahil na din gusto niya mabalik yung harmony ng pagmamahalan ninyong dalawa. Malulungkot talaga siya kasi magigilty siya, alam niyang kasalanan niya. Ang alam niya na nasaktan talaga to. At kahit pa nagkakabalikan kayong dalawa, parang itatago niya lang siguro sa'yo yung nararamdaman niya para dito. Hindi niya to iniwan dahil sa hindi niya na to mahal. Mahal niya to. Iniwan niya to dahil sa ayaw kanyang mawala. So, ayaw niyang, kumbaga magsisi siya isang araw na bitawan ka niya. Bitawan niya yung pamilya ninyo para dito. Dahil alam niya yung karma na mangyayari sa kanya. So, hindi ka niya iiwan at itatry niya yung best niya na ayusin kayo. Ito yung iiwan niya, pero that doesn't mean hindi niya to mahal. Mahal niya pa rin to at iisipin niya pa rin to. Kasi nandito pa rin talaga siya sa point na itatago niya yung nararamdaman dito, na hindi niya pa rin alam talaga kung sino or anong desisyon ang gagawin niya dito. Kasi hindi siya ganun ka makamove on dito sa isa, lalo na nung time na hindi na sila nag-uusap at inaayos niya na yung sa inyo. So, ang maganda lang dito kasi, mamimiss niya kasi yun eh. Ang maganda lang dito kasi ikaw yung pinili niya. Okay? So, kasi feeling ko ikaw yung asawa dito or ikaw yung kinakasama. Kayo yung may family ba? So, pero mamimiss niya pa din to. Doon siya magiging unfair in a way kasi itatago niya yung nararamdaman niya. Siyempre, alangan naman sabihin niya sa'yo, di ba? <laughs> Yung parang sa sarili niya lang ba na naiipit pa din siya sa sitwasyon. Pero this person will going to try his or her best to change. Magta-try siya talaga ng best niya na pakawalan talaga tong isa. Siguro, during this time, ang kailangan nyo lang talaga gawin dito is yung, ano yung magkaayos lang. Kailangan nyo lang talaga gawin dito is yung parang magkaroon ng parang rebirth. Mag-umpisa ulit, ganyan. Mag-umpisa ulit ng sa next season ng relationship niyo na nagpagsasama ninyo, hindi nyo na-include to. So, kumbaga, wag mo nang include. Siguro nag-uusap pa kayo ni ano, siguro nagkikita pa kayo ni ano, or may communication pa kayo ni ano. Anong nararamdaman mo sa kanya? Kasi, kumbaga, wag mo nang ibalik yun.
Try nyo na lang talaga, both of you, hindi lang naman ikaw. Try nyo na lang talaga dito na ayusin yung pamilya ninyo or yung pagsasama ninyo na maibalik yung happiness ulit at sparks, especially dito sa relationship ninyo. Kasi sa totoo lang, naniniwala siya sa pagmamahalan ninyo, sa dami nyo ng pinagdaanan, could be. Pero, nahulog talaga siya dito kasi dito sa kanya, nandito yung energy ng King of Cups. Dito sa kabila. Meaning, minahal niya talaga to. Kaya nga hanggang kahit pa sa hiwalay, hiniwalayan niya to, hindi siya naka-move on from this person. Iniisip niya pa din to. So, through this, may tendency kasi dito na baka mag-uusap pa sila, baka kakausapin niya pa to, kung hindi niya, kasi wala naman ako dito nakikita na, yes, maghiwalay silang dalawa. Pero, we never know, 'di ba? In the future na baka yung akala mo or akala ninyo, even siya, akala niya na wala na talaga sila, pero magkakaroon pa pala sila ng connection. Kasi hindi siya naka-move on from this person. Hindi siya panahirapan siya mag-move on. And pag-aawayan nyo pa din to. Pag-aawayan nyo pa rin itong person na to. Though, pero mahal mo to. Kasi kaya tatanggapin mo to siya ulit eh. Ang ano lang kasi dito, mamimiss niya tong isa. Pero magta-try naman siya ng best niya talaga dito na umalis na talaga at lumisan ng, kumbaga, aalis na talaga siya ng emotionally from this for you. So, best advice talaga dito is ayusin ninyo yung pagsasama ninyo, yung relasyon ninyo. Hindi lang naman ikaw, pareho kayo, dalawa kayo. Kumbaga, dahil sa siya, okay, sa kanya, itatry niya yung best niya na instead of thinking about that person, yayain niya lang ka na lang niya lumabas, or kayo ba magpamilya, or maging busy ba siya sa bahay ninyo, maging busy siya sa trabaho, bahay, ganyan. Itatry niya, ipoprove niya sa'yo na willing na siya to change and willing na siya talaga dahil ikaw yung pinili niya, dahil ikaw yung naniniwala siya sa pagmamahalan pa din ninyo is gawin niya talaga yung best niya, yung action, improvement na willingness niya talaga, sincerity niya sa'yo. So, and ito naman dito, syempre minahal niya to, hindi naman talaga, hindi naman siya, sabihin natin na tao lang naman siya, di ba? May flow siya na minahal niya to. So, parang isipin niya na lang talaga yung wala na sila, break na sila at kailangan niya nang mag-move on from this. Though hindi naman to madali. Pwede naman niya dahan-dahanin pero kailangan wala na talaga silang communication. Kumbaga, wag na siyang matetempa i-message tong person na to.
Kasi kung matetempt pa siya na i-message to, wala, parang ang outcome dito is wala din. Baka nga, baka tatanggapin pa siya or what. Pero wala naman ako nakikita ng ganun. Ang nakikita ko talaga dito is separation. Ang nakikita ko. Alis siya emotionally para sa'yo. So, ikaw naman, dahil ikaw yung pinili niya, kumbaga magtulungan na lang din talaga kayo, dalawa. Huwag mo nang ibalik sa kanya yung pangalan na to. Huwag mo nang ibalik sa kanya yung sitwasyon na meron dito. Para lang na, kasi may mga babae talaga. I think I'm one of that. <laughs> May babae kasi talaga na, yung parang, tinatanong pa yung ex. Tinatanong pa to. Tinatanong pa kung kay, bakit ganyan, bakit si ano, ano nakita mo kay ano, sa akin, parang kino-compare something like that. So, wag na lang. Kumbaga, since okay na kayo, ayusin nyo na lang yung pagsasama ninyong dalawa. So, parang mag-date kayo, go with your kids outside, or make yourself busy, and together. Wag din sobrang nakafocus din sa kanya. Ikaw naman magiging practical ka din na sometimes make yourself busy, may trabaho ka, o focus ka sa trabaho mo. And also, kung sakali man na nakikita mo nagtatry siya ng best niya, mag-effort sa'yo, then appreciate the effort, mga ganong mga bagay, hanggang sa maayos din kayo. Kasi pwede naman talaga itong maayos eh. So, yun. Para happy ever after. <laughs> That is my reading for anyway, may signs pala dito. So, dito sa part mo, okay? You might be Capricorn, Aquarius, or Leo, Virgo, Taurus. And also, yun, Sun, Moon, Rising, Venus. So, your person might be Cancer, Scorpio, Pisces, Leo, Aries, Gemini, Virgo, Aquarius, Sun, Moon, Rising, Venus, or Libra. So, the other person could be, okay, Cancer, I mean, could be Cancer. Na-mention ko yung Cancer. Capricorn, Virgo, Taurus. Could be Scorpio. Yun. Sun, Moon, Rising, Venus. So, that is my reading for you. Thank you and God bless.